Ano bang tingin mo rito? Kasi ang finding ng iba na nag-fact check, this was clearly AI generated. Do you agree? At ano ba yung usually mga telltale signs na AI generated ng isang video?
Ah, yes. So yes, definitely AI generated siya. So yung tells niya ay unang-una, yung text, tignan nyo. Yung mga bagong AI generator medyo magaling na sa text. Pero siya medyo gibberish yung lumalabas sa text. May text dun sa t-shirt ng estudyante, sa mga signage sa kalye. Tapos <clears throat> isa pa, yung pinapakita niya sa kalye is ano, parang mga e-trike. Pero wala akong nakitang model ng e-trike na gano'n yung itsura using a Google search. Tsaka imbes na mga normal tricycle sa Pilipinas, mga medyo weird na e-trike yung nasa video. May blurry na background, tapos sa background, okay lang yung blurry background. May nagtitinda, tapos parang warped yung kamay nung banana cue vendor or something like that. And then, isang malaking tell, yung mispronunciation ng word na pabor. Pagkasabi dun sa video is pabor. So mali yung accent sa syllable.
Pabor.
Kumbaga, you put the wrong accent on the syllable.
<laughs> Halatang hindi Pinoy yung nagsasalita.
Yeah, medyo, medyo. So ito hindi ko pa na-check. Sabi ng isang kaibigan, yung isang trike daw walang driver. So kailangan ko video.
Okay.
Mga interesting na ganun.
Oo. Pero
So, go ahead.
Pero anong nakikita mong dangers dito, no? Bilang isa sa mga eksperto na matagal ang tumututok dito sa AI technology. Kasi I remember yung huli natin pag-uusap dito sa Facts First. It was before the elections. At we sounded the alarm on the possibility, in fact, likelihood, that AI might be used for something worse, no? Kasi pwede naman siya kasing agnostic when it comes to the use, di ba? Pero ito, clearly, nagagamit sa propaganda. Pero is it also how you see it? Talagang medyo widespread ngayon yung paggamit ng AI tools for propaganda purposes sa Philippine context?
So before, sinasound namin yung alarm sa deepfakes, which is yung face swapping mostly. Pero lumalabas ngayon, yung nagiging mas prevalent is generative AI videos using diffusion models.
Okay.
So, ginagawa niya is ano na, parang from scratch na halos yung video. Tapos, they're generated from text prompts. Magta-type ka ng text, tapos i-generate niya. Or from still images, which is image to video ang tawag. So, The dangers is are pala. Pag hindi familiar yung tao dun sa subject matter, baka maloko sila and mag knee-jerk reaction. For example, isa sa unang examples ng generative AI being used for misinformation was a few parang last or last last year, may image ng supposed explosion sa Pentagon daw. Pero Gen AI image pala siya. Yung impact niya, nag-dip yung stock markets across the world. So ganun kalaki yung pwedeng impact. So kailangan masuri tayo sa mga nakikita nating video tsaka images tsaka audio kasi pwedeng magamit nga for misinformation or propaganda.
Gaano ba kadali yung binabanggit mo, no? Kasi sa akin, sa observation ko, ang isa sa mga telltale signs sa akin na AI generated ang isang image or video, yung masyado makinis. Kumbaga sa filter, parang 110% out of 100% <laughs> yung pagkaka-filter. Di ba sobrang kinis? Tapos yung mga makikita ka mga parang mga shades sa katawan, di ba? Sa skin na parang makeup. Isa sa mga indicators ko yon. Pero gaano ba kadali ang itong image to video text prompts?
Medyo madali na kasi pwede ka na mag-generate ng video sa Grok yata. And then yung gamit dito sa video na to, yung kalalabas lang na Gen AI model for video ng Google, which is Veo 3. Siguro for 1,000 a month or $20, makaka-subscribe ka na sa AI Pro na subscription ng Google and then bibigyan ka na access sa Veo 3 model.
And then?
Magta-type ka lang doon ng gusto mong prompts tapos mag-generate na ng videos. Parang sasabihin na rin natin kasi kalat na eh. Parang si ChatGPT nagge-generate na ng images ngayon. Sasabihin mo lang sa kanya sa Google Flow ba 'yon to generate a video of a horse galloping. Tapos i-generate niya na. Maghihintay ka ng a few seconds, mag-generate siya. Tapos kakain siya ng AI credits. Parang 1,000 AI credits a month yung allocated ng Google Veo. Na nakalimutan ko na kung gaano karami kinakain niya na credits per use. Pero yun yung revenue model nila.
Tapos magbabayad ka ng additional para ma-replenish yung credits mo, 'di ba ganun 'yan?
Yes.
Pero iniisip ko, wala bang parang ano 'yan, parang ethical mechanism to prevent the misuse? For instance, pwede bang i-limit yung prompts na pwedeng gamitin ng user just to limit the possibility that this might be used for something sinister?
Actually may ethical guidelines siya eh. May mga bawal gawin sa Google Veo or may generative AI guidelines ng Google. So actually pwede siya mag-fall under depende kung interpretable siya o satire dun sa rule niya that it should not be used to harm democracy or you spread misinformation. May ganung guideline sa frequently asked questions sa generative AI yung Google eh.
Oh, kaso obviously may workaround dyan, di ba? Na pwede ka pa rin magpalabas ng, let's say, propaganda video using that particular AI technology, di ba?
Yes. Tsaka siguro hindi nahuli ng Google. Pag pinuntahan mo yung video actually ngayon, dun siya sa Ay Grabe na channel. Sasabihin ng Facebook, sorry, pag pinuntahan pala sa Facebook, sasabihin ng Facebook, "This has been fact-checked as parang spreading false information or something like that." Tapos kailangan mo mag-click sa button bago mo makita yung video. Papakitaan ko ng message na finact check siya.
Oo, kaso ang problema ko dyan is tama yan, no? Pero fact-checking, by its nature is very reactive. Nakailang million shares and views na yan, di ba? Ilang millions of impressions na yan. So basically, ang dami nang naniwala or kung hindi man naniwala, na-consume yung content na yan. So ilan lang ba yung makakaalam na, ah, teka, na fact-check ito, di ba?
Yeah.
At best, yung mga newcomers, di ba? Pero ibig sabihin, the damage has been done.